So ito last time dito ako nahihirapan umakyat kasi sa unang bili ko nung ano ADV dito agad dinala, di ko alam paano i-off yung traction control, which is basic lang naman, buti nahanap natin. Diyan sa side na yan, kita niya parang limestone na tumigas, tapos ano na siya, tawag dito, malumot na nung time na yon. Parang ganyan din yung ano yung sa US, kung mahilig kayo manood, parang ganyan yung stone nung ano, yung may mark ng ano, footprint ng ano, dinosaur, ganyan yun, yung batong ganyan. Yung pagkayapak nila tumigas na. <laughs> Yun. So ayan, ilog. So kaya, matatawid natin yan. Kaso ano doon, oh, mukhang kaya natin tawirin. Oo. Ay, parada ko lang ng ayos doon. Plano ko pa na mangyayain dito yung mga pinsan ko, no. Kaso paano kami maliligo dyan? Kaya kayong tawirin yan. Testingin na nga natin. Diretso na tayo doon. Kaya, ang baba. Kaso dito kayo mag-iingat. Madulas kasi yan eh. Yung mga batong yan, madulas yan guys. So, sa mga nakapanood nung dati kong video last week or last month, black pa yung ADV na kinuha natin, no? Yung unang ADV na kinuha natin ay black. Pero maganda yung black, no? Wala akong masasabi dyan dahil may sarili siyang karakter. Pero ang ating puso talaga ay nandito sa ADV 160 na white. So, nakuha ko yung ADV 160 na black, 167 plus, no? Sa ibang dealer yon. So, nakuha ko siya ng ganong price. Tapos kung ipapa-white mo kasi siya, ang magagastos ko ay sa whole body repaint nasa 7,000 pesos. So, plus yung change ownership, ay change color pa sa HPG. So gagastos ako ng mga 10,000 pa, no, para mapaputi ko siya. Tapos sayang naman yung 3 years registration ko. Kasi pag nagpa-change color ako bago ng rehistro uli yun, so magiging 1 year na lang. Sayang naman. So ginawa natin, naibenta ko pa ng nasa 163 yung ano, yung ADV na black. So mataas pa kasi ang ano resale value ngayon ng ano yung ADV kasi yung iba garapal kung magpatong yung mga agent, talagang pinapatungan nila ng mataas. Oo, kung bibili ka ng cash, sasabihin nila sa iyo, pumila ka na lang sir kung gusto mo ng SRP. Pag tinignan mo yung listahan, nasa pang 30 ka. Lalo na doon sa puti, ayaw nila magbigay ng SRP price. Pero good thing, may kakilala tayo sa Honda. Doon sa pila na pinuntahan natin doon, nasa 4 lang. Oh, so pagdating ng truck na delivery, 6, oh, naisabay tayo. Sakto-sakto, may natira pang isa doon. So yun, di nakapag ano tayo, nakapaglabas tayo, cash at SRP pa, yun ang maganda. Oo. Yung nakaganda sa iba kasi parang 10,000 yung ano, no, difference niya kumpara sa SRP. Kaya good thing na rin, no. Yun, parang nalugi lang tayo dun sa black ng ano, 4,000. Pero at least naka-white na to. Hindi mo na kailangan i-change ownership. Hindi mo na kailangan na ipa-repaint.
Though ang black, kailangan mong mas, ilang ang difference niya eh. Yung black maganda pero kailangan mas maintain mo siya para makita mo yung beauty ng black. Kailangan laging makinis, kailangan laging malinis, walang alikabok. Sa white kasi ano eh, kahit may alikabok, ano, kita mo pa rin yung kanyang ano, kagandahan. So ang odo pala nito is nasa 277 na. Ayan. Nagamit kasi natin siya sa for one week. One week, one week na to sa akin, no. Ngayon ko lang nagawa ng video kasi medyo busy tayo. Oo. Kaya hindi ko masyado nagawa ng video. So dadalhin uli natin siya dito sa, ayan, sa pinagdalhan ko ng ano, sa pinagdalhan ko dati ng black na ano, na ADV. Pero hindi tayo pupunta sa ano, hindi tayo pupunta doon sa ilog kasi okay na ako dito, okay na ako doon sa Bukana lang. Babalik din kasi tayo agad eh. Oh, tingnan na natin mamaya. Eh, syempre, idadaan uli natin ito sa rough road. Pero hindi na katulad nung before na sa ADV Black. Kung gusto mo panood, oh, check mo doon sa link ng ibang ano ko, video. Makikita mo yung kung paano ko tinakbo yung ADV. Pero to lubak pa rin, oh. Hindi ko nga lang dala yung Insta360 na stick natin, no? Kaya hindi ko mapakita sa inyo, no? Naka front view. Pero to lubak, lubak to off road. O, on road siya pero inaayos kasi. You know, bagong gawa lang. Inaayos pa nila yung kalsada. Kagandahan talaga ng ADV 160. Ang ganda ng suspension. Oo. Ang ganda ng suspension niya. Kaya maganda siya itakbo. Oo. So ito yung sinasabi ko sa inyo yung favorite ko. Para kasi ang maliit na New Zealand. <laughs> Kasi ano, pero napunta ako na to doon sa last video ko eh. Actually parang pangatlong beses na yata to. Gantong oras may fog pa rin yung ano, yung ibaba, yung pinaka floor, grass floor niya, oh. Ayan, oh. Do may mga nakatira na rin pala, may nakatira na rin dito, kaya ayan, makikita mo dyan. So ayan siya. Ito off-road na to. Takbuhin natin ng ano, 20 kilometro. Ayan, oh. Bali wala suspension talaga nung ano, ADV. O, diba? Whoop, whoop. Sayang hindi ko dala yung stick ng ano, Insta360. Para may view sana ulit tayo nung wrap.
Pero basic ah. Nung big bike dala ko dito, napakabagal ko dito. Welcome to Mount Buntis Campsite. Ito guys yung ano, ayan oh. Hindi kita sa video eh, pero pag tinignan mo yan, no, mga bato. Tulad nun sa una kong video. Ano yun? Pag yung inline 4 ang dala mo dito, <laughs> kailangan alalay ka talaga sa preno. Kasi dudulas lang yung dudulas, ang bigat ng inline 4 eh. Hihilahin ka pababa ng gravity. Tapos engine brake lang talaga gagawin mo. So ito yung maganda dito, no? Paglabas mo dyan, ano na siya. Ay kaso mahina yung tubig. Mahina yung tubig ngayon guys. Dati malakas eh. Kung anong umulan. Nung nakaraan malakas to eh. Ngayon mahina na uli. Hindi kasi nag-uulan eh, no? So yun, mababa yung tubig dun sa ano, no? Sa unang ilog, sabihin dun sa ilog na tatawiran natin, mababa rin. Kaya testingin natin na lagpasan yung ilog, no? Ay, i-off ko ngayon yung traction control pala. Off muna natin. Yan, ito nyo. Yan, naka-off. Para dire-diretso tayo doon, no? Ito pati sa isang parang ano, no? Ilang araw na bang maaraw? Kasi wala hindi nabasa dito, no? Pero good thing, dire-diretso lang tayo, walang putik. Last time na pumunta tayo dito, basa. Talagang putik. So ito, testingin natin. O, tuyo na nga, kaso putik. Nung nakaraan pumunta tayo dito, basa yan, pero hindi putik. <laughs> Basa lang. Ngayon, putik talaga. Sayang, hindi ko dala talaga yung stick eh, no? Para makita natin yung ibang view. Pero ang daan dito talagang masukal pa rin talaga, oh. Diba? Tingnan natin kung nandiyan pa rin yung Vios. Ibig sabihin, taga dito yung may-ari, no? Naku, ang daming aso. Oh, walang Vios ngayon. Pero ang daming motor. Baka nagka-camping din sila. Oh, up. Dito importante yung skid plate, no? Kung makapagpalagay ka, no? Kung madalas ka sa ganito, yung off-road na ganito, yung skid plate importante para kung tumama yung ilalim ng engine mo sa bato, hindi tatamaan directly yung pinamakina, hindi mabubutas. Ito last time na dumaan tayo dito, ano eh, talagang basa pa to, may lumot. Ngayon tuyo-tuyo na. Kita mo pa rin naman yung lumot na yan, green. Kaso tuyo-tuyo na, so dahan-dahan pa rin tayo.
Yung nakaraan, talagang dahan-dahan tayo dito ngayon. Hindi na ako medyo kinakabahan. Kasi tuyo yung mga bato yan, yung mga buhay na bato yan eh. Makikinis. Ah, pababa to guys ha. Hindi lang halata dito sa video kasi may horizon leveling kasi itong Insta360. Kaya parang all the time parang pantay na pantay yung dinadaanan ko. Pero ito, pababa, palusong. Ayan oh. Oh, mababa yung ilog. Mukhang makakatawid tayo kaso dahan-dahan muna tayo, baka ma-excite na naman dito. Pero maganda nung nakaraan ha. Kulay blue yung tubig kasi malalim. Tapos ngayon, pero ngayon, ayan oh. Ngayon kasi ano, para <laughs> siyang clear lang tapos parang black. Pero hindi siya black. Clear pa rin siya. So ito last time dito ako nahirapan umakyat kasi sa unang bili ko nung ano ADV dito agad dinala, di ko alam paano i-off yung traction control, which is basic lang naman. Buti nahanap natin. Diyan sa side na yan, kita niya parang limestone na tumigas tapos ano na siya, tawag dito, malumot na nung time na yon. Parang ganyan din yung ano yung sa US, kung mahilig kayo manood, parang ganyan yung stone nung ano, yung may mark ng ano, footprint ng ano, dinosaur, ganyan yun, yung batong ganyan. Yung pagkayapak nila tumigas na. <laughs> Yun. So ayan, ilog. So kaya, matatawid natin yan. Kaso ano doon, oh, mukhang kaya natin tawirin. Oo. Ay, parada ko lang ng ayos doon. Plano ko pa na mangyayain dito yung mga pinsan ko, no. Kaso paano kami maliligo dyan? Kaya kayang tawirin yan. Testingin na nga natin. Diretso na tayo doon. Kaya, ang baba. Kaso dito kayo mag-iingat, madulas kasi yan eh. Yung mga batong yan, madulas yan guys. Ayun, oh, may mga isda pa. Ha! Kaya, mababa. Mababa lang guys. Basic lang sa ano, ADV. Gusto ko mag-picture eh. Baba tayo. So good thing no, naka-crocs lang ako, hindi ako nag-boots. <laughs> Kasi malapit lang naman tayo. So ayan guys, <laughs> naitawid na rin natin. Last time ang taas nitong tubig eh, parang 3 feet. So inakyat ko na uli itong ADV no. <laughs> Naaawa ko kasi bagong bago. Magagasgas yung mags natin. Pero kaya-kaya niya ang baba nito ngayon no. Good thing no, may baon tayong Crocs. Tapos tinanggal ko yung pants ko. So ayan. Mababa siya ngayon eh. Oh. Diba? Hindi sinasabi sa inyo, may mga lumot yung mga batong yan. Pag nilapitan mo, dudulas yung gulong, kaya kailangan naka-off yung traction control mo. Last time kulay blue yan eh, gawa nung taas ng tubig, malakas yung agos. Pero dito kasi, dito ako medyo nabahura no. Kasi malambot. Parang buhangin siya tapos eh may mga bato. Ayan oh, lalim nung ano ng ADV. Nakakaawa eh, baka magasgas lang yung ano.
So may nag-camping pa dito. May mga nagluto pala. Ito sinasabi ko doon sa mga gustong pumunta sa ganito, no. Pumunta ka dito walang basura. Dapat dalhin mo rin yung mga basura mo, yung Magic Sarap pa, paper plate. Anong sense ng paper plate mo kung iiwan mo lang dito? Di ba? Iwan mo lang. Punta nga tayo doon. Lobat na yung Insta360 ko eh. Kaya plano ko itapusin yung vlog dito na lang din. Aakyat pa sana tayo doon kaso wala naman akong kasama. Useless din. So pag yung mataas ang tubig, no, meron din itong tubig dito, tapos may falls pa doon, no? Yun, no? Maganda sana pumunta doon kaso naaawa ko doon sa <laughs> ADV natin na puti. So yun, lakad tayo doon. So yun yung motor natin, no, andun. Wala namang kukuha niyan. Nasa atin na ng pinakasusi. Ah, paano ba to? So yan, pag mataas ang tubig dito, talagang hanggang tuhod mo. Yan, no, sinasabi ko madulas yung mga bato. Kahit ako, naka-crocs na. Nararamdaman ko pa rin yung pinakalumot. Akala ko may ahas doon, noodles pala. Kasi may mga campsite na dyan eh, sa dulo. Ito buhangin, oh. Lupit, buhangin yung buhangin. Ilog to guys ha, pero may buhangin. Yan yung nakikita ko sa FB eh. Parang ano, maliit na ano na yan. Parang falls. Ah, wala ka tao-tao dito guys, ako lang. Ano, yun yung buong paligid niyan. Diba? I-wide nga natin. Bakit? Ayan, wide. Wala akong maririnig dito kundi yung tubig tsaka yung mga ibon. Mukhang malalim dun, oh. Oh, malalim dyan. Ano, kulay green yung ano, yung tubig. Palalim siya, oh.
Meron doon parang mini falls, no? Ganda pang pakinggan talaga ng ano, no? Agos ng tubig. So yun guys, thank you for watching. Hindi ko man dala yung isang camera ko. At least napakita ko sa inyo na nakatawid ang ADV. <laughs> Balik na tayo doon. Mahaba na rin tong video. Iba naman, hindi naman tinatapos. Thank you guys for watching. Have a nice day. Peace. So yun no guys, balik na tayo doon sa taas. So yun yung tinawid natin. Hindi natin natawid nung nakaraan sa ADV Black. Sa puti pa natin na itawid, no. So ang galing, no, kasi yung mga batong yan kaya makinis kasi dinadaloy ng tubig to. Sa tagal ng panahon nagagrind siya, kaya kumikinis. Hanggang doon yan, no. Ibig sabihin tumataas ang tubig niyan hanggang dyan. Siguro pag bagyo. So ito na yung ADV natin, kawawa. <laughs> Punta-punta dito, tapos kawawa. Hindi, okay lang yan. So kita tayo guys. Doon na ako magpapan sa taas. Traction control off. Kasi paakyat tayo. At madulas to ang daan. You know, basic. Nung nakaraan, dumudulas lang dyan eh. Hindi ko lang masyado na-videohan yung ano, no.
Yung pagtawid kasi wala naman akong kasama. Ayoko naman bumalik-balik doon, baka madulas ako. Pero kung talagang adventure hanap mo, yung talagang off-road, suggest ko yung mag-ano ka talaga, yung naka-spokes na ano, no, naka-spokes na wheels para ano, sulit na sulit. Pag itong mas nakakaawa doon sa ano, eh, sa mga bato, gagasgasin lang talaga siya ng pag lumubog yung pinakagulong mo. Oo. So yun guys, salamat ulit sa panonood. Tatapusin natin itong video dito. Soon, install natin yung accessories na tinanggal ko doon sa black. Yung mga carbon, tapos ililipat natin dito sa puti. Have a nice day guys. Peace yo!